Welcome back sa ating mga balitang basketball. Binakapan mismo ni DeMarcus Cousins yung sinabi ni Jimmy Butler na itong Golden State Warriors ay top organization sa N B A patungkol sa kanyang experience. Iyan mismo ang sinabi mga idol ni Jimmy Butler patungkol sa Golden State Warriors na ito ay kakaiba sa kanyang mga sinamahang team. At ngayon naman mga idol, pinatunayan mismo ni DeMarcus Cousins itong mga sinabi ni Jimmy Butler patungkol sa pagiging top organization ng Golden State Warriors. Ayon pa mismo kay DeMarcus Cousins sa isang programa mga idol, totoo ang sinabi ni Jimmy Butler. Itong Golden State Warriors ay kakaiba sa pag-aalaga sa kanilang mga manlalaro. Hindi lang sila maalaga sa kanilang mga players kundi sa mga pamilya nito. Hiwalay daw mga idol ang eroplano, mayroon pang private plane ang mga pamilya ng kanilang mga manlalaro kung pipiliin nilang manood sa mga laban, especially sa road trip. Ito pa ang mas matindi sa finals, todo asikaso ang mga staff ng Golden State Warriors sa mga pamilya ng kanilang mga manlalaro. Mayroon silang sariling upuan, minsan V I P pa. Grabe yung treatment mga idol. Siyempre, kabilang na doon yung private plane. At meron pang mga pagkain nakahanda na. Napawaw na lang mga idol sina Lou Williams at Parsons sa kanilang mga narinig sa sinabi ni DeMarcus Cousins kung gaano tratuhin ng Golden State Warriors ang kanilang mga manlalaro at ang mga pamilya nito. Samantala, mas lalo pang tumaas ngayon ang kilay ng mga N B A fans sa ginagawang ito ni Terry Rozier sa Miami Heat. Itong si Rozier mga idol ay kasalukuyang pinaiimbestigahan ng N B A patungkol sa kanyang koneksyon sa pagtataya kung saan yung tumaya kay Jontay Porter ay tumaya nga rin ho sa kanya ng malaki nung siya'y nasa Hornets pa. Hindi rin naman siya nagkomento patungkol dito kung saan kanyang ipapaubayan na lang muna sa mga nag-iimbestiga at sa kanyang abogado. Sa kanilang laban mga idol kontra Hornets, marami ang nakapansin dito na para bang napaka-suspicious ng kanyang mga turnover laban sa kanilang kalaban. Kung saan heto nga ho mga idol ang ilan sa mga video na hindi talaga makakapaniwala ang ilan na ito'y nagawang mai-turnover ni Terry Rozier na para bang malayo sa katotohanan at parang halatang halata na kanyang sinasadya.
Definitely mga idol, hindi man natin hinusgahan itong si Terry Rozier pero matanda na siya, alam niya na kung ano ang tama sa mali at alam niya kung gaano kadelikado kung sakaling mapapatunayan siya na mayroon siyang ginagawa katulad kay Jontay Porter mga idol. Siguradong matatapos na ang kanyang career sa N B A at posibleng maban siya for life. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol sa mga video ito? Sa mga turnover daw nitong si Rozier? I-comment lang yan sa comment section.